Tara, bababa na tayo. Access. Yay! Wow, ganda. Kasi yan ang dagat sa gilid.
Abot lang.
Pasyal ko kayo dito sa ilalim. <laughs> Ilalim ng dagat.
Sa ilalim.
So, ayan.
Bababa kami dito sa
Mababa. And then, exercise lang, walking. Walking, walking tayo. Tapos, ayan. Yan ang dagat, oh. Wow, ganda. Ito nga lang, mabuhangin. Mabuhangin yung nilalakaran natin pero okay lang. Kailangan ang shoes mo dito ay panglakad talaga. Para maganda sa paa. Mga shoes. Woohoo! Ganda! Wow! Ganda.
Hirapan niya siya kasi hindi siya nagsapatos.
<laughs> Sabi ko magsapatos, <laughs> hindi nagsapatos. Yan, basta enjoy. Pagbigyan ng hilig.
Ah, ano lang siya eh.
May sigal, oh.
Sandal.
Woohoo! Pa, mayroon bang ano dito? Pwede mag-fishing? Tahong.
Pwede ka mag-fishing kung gusto.
Asan na yung tahong dyan, ano? Kita na ninyo, ang ganda, di ba? Bye!